Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon mga ilang kandidata na veterana ngayon dito sa Miss Universe PHILIPPINES hindi na dumaan sa regional pageant. Bakit? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe PHILIPPINES tayo ngayon. So ito nga, syempre, yung mga kandidata ngayon ng Miss Universe PHILIPPINES by regional ay kunti-unti nang nabubuo ang mga kandidata. So sa next month daw, ipapakilala na nga kung sino ang mga officially candidates ngayon taon na to. Dito nga, so medyo may mga ilan tayong kandidata na naririnig mula sa mga veteranang kandidata na magjo-join daw dito sa Miss Universe PHILIPPINES. Pero ang tanong nun lahat, bakit hindi na sila dumaan sa regional pageant? Bakit parang appointed na kagad sila sa mga lugar kung saan sila magre-representa? Mm-hmm. So yon, di ba sinabi nga nung last year na sabi gano'n, lahat daw ng mga magiging kandidata na dito sa Miss Universe PHILIPPINES ay dadaan muna sa provincial or regional pageant. Pero may mga kandidata na veterana na wala namang pageant na naganap kundi appointed, lalo na nga dito sa Australia, sa mga taga-ibang bansa na magre-represent ng mga country-country dito sa Miss Universe PHILIPPINES. At hindi lang yan, kahit dito sa Pilipinas mismo, yung mga ilang kandidata dyan na veterana ay hindi na dumaan sa regional pageant. Natatandaan natin si Annabelle McDonald ay sumali muna sa isang regional pageant at kung saan naman ay hindi siya pinalad na mag-uwi ng corona doon. Pero hindi ko lang alam kung si Annabelle McDonald nga ba ay magiging appointed ng isang barangay <laughs> dyan sa Miss Universe PHILIPPINES or hindi natin alam. Pero kung ako tatanungin ninyo ha, nanghihinayang ako dito kay Annabelle McDonald kung hindi siya maire-represent ngayong taon na to dito sa Miss Universe PHILIPPINES. Kasi kung tutuusin talaga, she deserve it, di ba? So, Sayang. Pero yung ibang kandidata, ayun nga, magiging officially candidates daw ngayon taon na to. Sino-sino ba tong mga tong mga naririnig natin? Pero wala pa namang kumpirmado. Hintayin muna natin na ma-announce talaga yung mga pangalan nila sa Miss Universe PHILIPPINES, di ba? Pero ito, isa to sa mga kumpirmado na appointed candidates ay si Chanel Olive Thomas. Appointed siya ng Miss Australia. At ito nga, so dati siyang Supranational Philippines two thousand seventeen at ngayon nandito siya sa Miss Universe PHILIPPINES para magbaka sakaling masungkit ang corona ng Miss Universe PHILIPPINES. Ako kay Olive Thomas ha, para sa akin, palaban naman to noon at talagang isa siya sa mga favorite kong queen. And then of course, excited ako kung makikita ko siya makikipagbardagulan ng bonggang-bongga dito sa Miss Universe PHILIPPINES. Nung isang taon ko pa alam na itong si Olive Thomas ay sasali nga dito sa Miss Universe PHILIPPINES kasi may <laughs> designer na nagchika sa akin. Pero sabi ko naman, hintayin natin yung announcement at ayun, na-announce naman na na Australia na sila nga ang ipapadala ngayon taon na to dito sa Miss Universe PHILIPPINES. And I'm so excited for her. And then, isa din sa mga napapabalita, ito nga, syempre si Winwyn Marquez. Narinig na natin na talagang, nako, ito daw ay magre-represent ng Parañaque ngayong taon na to. At excited ako para kay Winwyn Marquez dahil isa din to sa mga kandidata na talagang, alam mo yon, hindi mo matatawaran yung galing. She's a title holder, Reina Hispanoamericana. And ngayon, susubukan yung galing niya dito sa mundo ng pageantry. Ang tanong ng lahat, siya kaya ang manalo at mag-uwi ng corona ng Miss Universe PHILIPPINES ngayong taon na to, di ba? Kung tutuusin talaga nakaka-excite. At isa pa sa mga pinag-uusapan ngayon, ito nga si Katrina Llegado. Dati na siyang naging kandidata ng Miss Universe PHILIPPINES at muli daw magbabalik. Hindi ko lang alam kung sure to. Pero kung magbabalik siya dito, I think malaki yung chance na mabigyan to ng corona, or kung hindi man niya makuha ang Miss Universe PHILIPPINES, pwede siyang maging Miss Supranational. Kasi sa galing naman nito pagdating sa pasarela at talagang bongga. Pero kung hindi man, baka Miss Cosmo, <laughs> di ba? So, depende. But tignan natin kung ang Katrina Llegado nga ba ay magbabalik ngayong taon na to dito sa Miss Universe PHILIPPINES. So, exciting to kasi talaga kahit noon ay magaling na talaga siya. At eto nga, isa pa, bulong-bulungan din to, si Miss Liana Aduana. So, si Liana Aduana, hindi ko lang alam kung talagang magko-compete ba siya ngayong taon na to dito sa Miss Universe PHILIPPINES or pupunta siya ng Miss Grand. Pero kasi parang naloka ako kasi nag-ano siya eh, nag-judge siya, di ba?
sa isang beauty contest sa Miss Iloilo. Tapos biglang, syempre, makakalaban niya yung hinusgahan niya doon, <laughs> no, di ba? So kung iisipin mo, nakakaloka. Kaya parang feeling ko, baka namang hindi. Kasi syempre, alam naman niya yung protocol, di ba? At saka parang hindi rin mo magandang tignan na parang nag-judge ka tapos biglang magiging kandidata ka. So dapat, candidates ka na agad, <laughs> ganon. Hindi ka nang mag-judge, cancel yon. So, ayun, medyo naloka ako doon. But tignan natin kung ano nga ba ang magiging ganap talaga ni Liana Aduana. Kung siya nga ba ay sasali, ah, siya nga ba ay magkukumpit sa Miss Universe PHILIPPINES o pupunta sa Miss Grand Philippines. So, antabayanan natin yan. So, sila yung mga napapabalita. Pero may isa pa. Eto nga si Maureen Montagne, ang dating Miss Globe na kung saan nanalo noong twenty twenty-two sa Miss Globe sa Albania. So, sabing ganon, nako, risky to para kay Maureen Montagne. Totoo naman, <laughs> no? Di ba? Kasi parang hindi biro to. Si Maureen Montagne, ang pagkakaalam ko, madami na siyang pageant na sinalihan, pero hindi naman sa lahat ng pageant na sinalihan niya ay nanalo siya. Pero dito sa Pilipinas, medyo sinuwerte siya eh. Kasi yung lumaban siya ng Miss World Philippines, ayun, nakakuha siya ng Miss Eco International, tapos nag-first runner-up siya doon, tapos pumunta siya ng Binibining Pilipinas, tapos nag-title siya ng Binibining Pilipinas Globe at naging Miss Globe. So ngayon tignan natin kung ano ang mangyayari dito kay Miss Maureen Montagne. Si Maureen Montagne, syempre, ano to eh, isa to sa mga nakaka-excite na kandidata na magjo-join dito sa Miss Universe Philippines kasi nga, di ba, title holder mula sa ibang bansa, parang si Winwyn Marquez, na talagang i-risk nila yung kanilang title to compete ng Miss Universe Philippines kung sakasakali na magiging officially candidate sila. But tignan natin. Ay nako, nakakaloka. So nakaka-excite na nakakaloka na nakaka-tense kasi nga syempre mga reyna na sila. Hindi ko alam kung bakit gusto pa nila uling sumali. So tignan natin kung sino sa kanila makakapag-uwi. Sabing ganun, unfair daw to para sa mga baguhan kasi nga daw yung mga baguhan ay dumaan pa sa matinding laban bago maipadala dito sa Miss Universe Philippines. Pero itong mga veterana ay hindi na sila dumaan sa anumang mga laban, appointed na. At ito nga, isa sa mga inaabangan natin kung sino yung magiging pambato ngayong taon na to dito sa Taguig. Oo, isa din to sa mga kaabang-abang. Marami nga nagsasabi na ito daw ay si Aya Abesamis. So, <laughs> di ba? So, oh my gosh, nakakaloka na talaga. Pero alam nyo, sa totoo lang, kung nandiyan si Aya Abesamis, pwede si Aya Abesamis mag-compete sa Miss Cosmo. Bakit? She's a model, di ba? Eh, dapat sa Miss Cosmo, yung mga modela yung datingan.
And I think pwede din siya mag-supranational. Kaya parang feeling ko malaki yung chance niya kung sakaling magbabalik nga si Aya Abesamis dito sa competition ng Miss Universe PHILIPPINES ngayong taon na to. Kung siya nga ba ang maire-represent ng Taguig, magre-represent ng Taguig. Alam naman natin na ang mga taga-Taguig ay puro palaban. So last year nga si Christi Magcari, di ba, ginulat tayong lahat. And then ngayon tignan natin, malapit na yung announcement nila. At ayun nga, ang napapabalita nga ay si ano, Abesamis, si Aya Abesamis. Oh my God, magandang bardagulan na to. Oh, grabe to, di ba? And then, ayun nga, sa mga baguhan, nakakaloka kasi syempre challenge to sa kanila para sa mga veterana. Ako naman parang feeling ko, hindi naman na kailangan mag-compete ng mga veterana na to dahil matik naman na sila siguro <laughs> ang mananalo, di ba? Dahil title holder na sila sa international pageant at nakita naman natin na talagang palaban. At ayun, so tingnan <laughs> natin, di ba? So wag na natin questionin. Ang importante, nandyan sila para pasayahin ang mundo ng pageantry. At syempre, isa to sa mga pangarap natin lahat na makita talaga sila na mag-compete dahil mga title holder na sila. So palakasan, di ba? Palakasan ng galing, palakasan ng ano, ng hataw sa entablado at higit sa lahat yung styling ang aabangan natin sa kanila kung sino nga ba ang mag-shine like a diamond star. So, yan. And then dito naman sa mga baguhan, I hope na sana makapenetrate sila sa mga veterana. Eh kung nung last year nga natalo ng, ng isang baguhan ng mga veterana eh. Itong taon na to for sure, kaya nilang gawin yan, di ba? So, yon. So, congratulations ngayon pa lang sa mga magiging kandidata ng Miss Universe PHILIPPINES, kung sino-sino man sila. Yan ang abangan natin sa susunod na buwan. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. And then, tignan natin kung sino nga ba sa mga nabanggit natin ang magiging officially candidates ngayong taon na to. So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!